Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Happy Monday po sa inyo mga idol, mga follower. Eto, may isang project dito mga idol sa Metropolis, Binangonan, Rizal. Eto, nagsukat na kami mga idol. Ngayon, nagsampul ako ng kung tinatawag natin na box pulls. Ninyo. Eto, ang tawag nito mga idol, yung tinuturo ko. Yan, box pulls. Yan, ito mga yari idol. Yung sanipa ng bakal, tatakpan ng box pulls. Ngayon, yung maliit na to mga idol, ang tawag nito, stopper clip. Ngayon, pag kinabit yung star, stopper clip, ito yung kasunod na stopper poles. Para yung ganun lang yung yero mga idol, kung mapapansin nyo, yan. Ganyan lang ang yero mga idol, may laylayan yan. Ngayon, gaganon lang ang tubig. Lalabas dito mga idol. Yan. Ah, marami tayong natanggap na comment mga idol na bakit walang gutter ah. Wala po talagang gutter to mga idol. Ang tawag po nito, ito, box pulls. Ang tawag po nito, stopper clip. Ang tawag po nito, stopper pulls. Ngayon, pag nilatag yung yero mga idol, ganyan lang ang laylay nito mga idol. Bababa lang ang tubig nito. Non-gutter to mga idol. Ang tawag nito, box pulls, stopper clip, and then stopper pulls. Okay. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Lahat ng mga manggagawa dito ni Architect Lawrence Intalan. Ayan mga idol, yung mga gumagawa rito. Shout out sa mga sa dalawang welder na mahusay na gumawa ng trusses. Idol, shout out sa inyong dalawa. Tsaka si shout out din kay Foreman. Por, kaway ka sa vlog. Okay, thank you mga idol, mga follower. Ipapakita ko po sa inyo mga idol na yung laki nung yung gutter. Ah, yung ano, yung trusses nito mga idol. At ako mapapansin yung mga idol, double truss ang ginawa nila. Napakatibay. Ayan mga idol. Nagsukat na ako mga idol. Ako lang mag-isa. Ayan. Yung humawak ng box poles, yung mga gumagawa rito mga idol. Nakikisuyo lang ako. At ako mapapansin yung mga idol, double truss. Ang laki nito mga idol, kung mapapansin nyo. Walang gutter to mga idol, mga follower. Ayan. Box poles na naman to. Oh. Basta pag uh, dineliver yung yero nito mga idol, ipapakita ko po sa inyo kung paano ikabit yung box poles. May sample na ako mga idol. Okay.